Hand reflexology para sa ating immunity problems. Anong ibig sabihin ng immunity? Ito ay kaligtasan. Kung hindi tayo marunong ng kaligtasan sa sarili natin, lalo tayong magkakasakit. Kung kayo ay kumakain ng hindi wasto, ang kinakain natin lots of chemicals, hindi organic, madali tayong magkasakit kung ang immune system natin ay mababa, ang energy natin ay mababa, automatic, madali tayong magkasakit. Ang tatlong special reflex pressure points sa ating immunity problems ay ang brain, thymus, and spleen. Ito lang ang nagpapagising sa ating katawan, sarili nating kaligtasan, ang brain, thymus at spleen. Itong tatlong ito, pag ginagawa ninyo araw-araw, ay ang immune system natin ay tumataas. Healthy ang ating katawan at ito ay nagbibigay ng kalakasan din sa ating dugo at mga infection. Meron tayong, kagaya nitong thymus, ito ay para sa infection, lumalaban ng infection para ang infection natin ay mawala. Maging ang spleen sa dugo, yung circulation, pag marumi ang dugo, nililinis at binabago ng reflexology. Kaya ito ay ginagawa ko. Hindi po ito pansarili ko lang. May nagbabash sa akin, kalokohan daw, ito daw ay gawa-gawa ko lang. Nag-aral po ako niyan, pero in-enhance ko yung reflexology ko. Kaya kayo ay ine-educate ko kung papaano ginagawa ang reflexology. Hindi kilala ang reflexology sa Pilipinas. Dahil ang Pilipinas alam nila massage. Ang massage ay relaxation lang for 3 days. Wala po siyang kagalingan, kundi nare-relax lang kayo. Gumagaling kayo sandali lang for 3 days. Pag kayo na-stress, so ganun pa rin ang mangyayari sa inyo. Babalik sa normal yung inyong sakit or yung inyong karamdaman. Ang reflexology ay malaking kaibahan dahil napag-aralan ko rin yung massage na yan. Kung sino pa yung nagbabash, siya pa ang mga taga-probinsya, hindi alam kung ano. Bakit ko raw pinipress ang kamay ko na ang layo-layo naman sa sakit sa brain? Hindi nila alam ang location ng brain. So ako ay nagtrabaho, hindi lang ako nagre-reflex dito sa Pilipinas, sa abroad ko po ginagawa ang trabaho ko. Nag-aral ako dito ng ilang years lang, 1 year something, pero basic lang dito sa Pilipinas na wala ang School of Reflexology. Nung napunta ako ng China, natuto rin ako dyan. And then sa US, lalo na, nag-train ako dyan, and sa Europe. So lahat ng napag-aralan ko, nagamit ko. And then, nung nasa cruise ship ako, nagsiseminar ako dyan, hindi ko lang sinasabing gawa-gawa ko yan dahil ito ay alam ko yung ginagawa ko. Ang mga nagsiseminar dyan, uma-attend ng seminar sa akin kasi 7-day cruise yan. Mga professional sila, meron doktor, may lawyer, may nurse, may mga engineers na uma-attend sa aking seminar. So, in-educate ko sila yung napag-aralan ko. Hindi nila alam kung ano yung napag-aralan ko. Ang doktor, hindi ko rin alam. Ang abogado, may kanya-kanyang kaalaman yan. So, nung nagsiseminar ako, siyempre, of course, binigyan ko sila ng sample, pinagpipress ko yung mga kamay nila. Bakit daw masakit, ganito, parang may kuryenteng gumagapang sa katawan nila. Bakit parang nagamot sila kaagad? Dahil ito ay power of reflexology. Ang reflexology ay energy is everywhere, hindi lang energy sa ating katawan. Maging ang universal force of energy, maging sa out of the earth, sa ibang planet, may energy dyan. So, ang energy natin, pag nagagamit natin, marami pong klaseng energy na nagpapagaling sa ating katawan. Kagaya nitong immunity, ito ay energy sa ating mismong katawan. Ang reflexology, hindi po nagre-recommend yan ng gamot o mga ginagawa ng mga tao. Ito ay for energy. Wala po siyang side effects, ma-over ka o hindi. Mas maganda kung mas marami kang pinipress o tatagalan mo. The more energy, mas maraming pagpapagaling. And then, ang reflexology, hindi ko naman sinasabing pinakamabisa dahil hindi naman nire-recognize ng mga doktor ito. Pero mas nauna ito sa doktor. Ito ang ginagamit ng mga Egyptian, mga unang panahon pa, wala pa ang mga medical reflexology na ang ginagawa nila para pagpapagaling sa sarili. Ang ginagamit din ni Cleopatra, lahat ng mga mayayaman nung araw, reflexology ang nagpapagaling sa kanila. So, yung mga nagbabas na hindi alam kung papaano, sinasabi nila kalokohan, ganito, kung ano-anong bashers na sinasabi. Hindi ninyo alam yan dahil hindi kayo nag-aral. Kaya bakit yung mga nasa abroad pa na-appreciate nila yung ginagawa ko, gumagaling sila, bumubuti.
Lumalakas ang kanilang resistensya at puro meron lahat ay mga positive ang kanilang mga comments sa akin. Kapwa ko Pilipino ang nagda-down. Kung hindi niyo gusto yung ginagawa ko, huwag niyong panoorin. Skip niyo ang aking ginagawa. So, hindi niyo kasi alam, hindi kayo na-educate. Ang reflexology, wala mang school dito. Dati meron. Inalis kasi hindi naman ito at gusto ng mga Filipino. Yung ginagawa ni Jesus Christ na pagpapagaling ay galing po yan sa reflexology. Hindi man siya nagpe-pressure points. Nililay lang yung kamay niya. That is pressure points din yan. Kaya lang, may higher level of spiritual na kasi anak siya ng God. Gumagaling na kaagad. Yung power of energy, kumakalat, galing na. Yung patay nga, nabubuhay niya. So, ang mga normal, kagaya ko ng mga tao, nagpapagaling lang sa mga sakit na aalis by means of energy. Tumatawag po ng energy yan from universal, sariling energy, vital force of energy, electrical force of energy. Lahat po ng energy ay kayang gawin ng reflexology. Okay, so balik tayo dito sa immunity. Hindi ko na sasabihin sa inyo yung mga nagawa ko sa cruise ship for 13 years ako nagtrabaho dyan. So lahat po yan, walang nagreklamo, walang nag-complain, walang nagdemanda sa akin dahil wala namang namatay. Instead, gumaling pa sila. Okay. So, babalik tayo dito. Ang brain, uunahin natin ang brain dahil ang brain ang pinakamotor ng ating katawan. Okay. Pressure points dito is steady pressure natin. Press 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release. Ididiin nyo lang nang walang, di nyo ikikilos. Steady pressure muna. 5 seconds dito, 5 seconds at 5 seconds. Babalikan natin ulit dito. Press, paiikutin natin 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Balik, 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Press, ikot ng 5 seconds. Babalikan natin ng 5 seconds. Press, ikot 5 seconds. Balik ng 5 seconds. Press, ikot 5 seconds. Balik ng 5 seconds. Press, ikot 5 seconds. Balik ng 5 seconds. Ito ay tungkol lang sa brain. Ngayon, natapos na tayo sa brain, punta naman tayo sa thymus. Ang thymus, located ng thymus ay dito. Sa ibaba nito, dito, ito ang thymus. Ito ang nagko-control or nagpapagaling sa ating infection kung meron tayong infection sa katawan. Ang infection ay galing din sa marurumi nating katawan na nakakain, mga nabubulok na mga kinain natin na mga dumi na hindi natatanggal sa ating katawan. Dapat ito ay maalis. Hindi kaya na ng mga ibang doktor kung ano yung infection dyan. Ito ay infection sa buong katawan. Ilalabas po ng energy, tutunawin yan. I-press natin ito. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release. Press ulit. Ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release. Ang spleen naman ay dito. Spleen, steady pressure, 1, 2, 3, 4, 5, release. Press ulit, ikot, 1, 2, 3, 4, 5, balik. 1, 2, 3, 4, 5, release. So, tatlong pressure points po yan. Ang brain, itong lima. Ang thymus dito, ito ay part ng ating katawan as well, at ang spleen, part din ng ating katawan, isang maliit na vials sa ating katawan na nagpapadagdag ng ating dugo, pinapalitan ng dugo ng ating maruming dugo sa malinis, at pinapadami ang ating red blood cells, maging ang white blood cells, binabalance yan para hindi tayo magkasakit. Ang thymus naman ay nilalabanan yung ating infection para palabasin at itaboy. Kung mataas ang inyong immunity, hindi tayo magkakasakit. Kaligtasan yan. Kung mataas ang ating resistensya, hindi rin. Ligtas kayo sa anumang karamdaman, lalo na ang cold, sipon, yan. Madalas nating nagkakaroon ng karamdaman ang sipon, ubo. Kailangan ninyong gawin ito para yung immune system natin ay lumakas, lalo na yung mga puyat, madaling magkasakit, energy bababa. Ang mga umiinom, mga lasenggo, merong mga chemicals yan na nagkakasakit tayo. Ang mga drugs, mga addict, yan, affected ang ating mga brain. Yung mga ibang mga ginagawa na nakakasama sa ating katawan, lahat yan. Pag hindi kayo marunong gumawa or mag-immune sa ating katawan, palakasin immune system natin, i-boost ang energy, mawawala ang mga karamdaman unti-unti. Kailangan natin gawin para sa ating sarili, iligtas, at ito ay mabisa.
Pagkatapos natin gawin ditong tatlo, ito ay ang thymus, dito lang sa kaliwa siya. Huwag na ninyong bigyan ng issue kung anong kaliwa't kanan kasi minsan ang aking tablet, yung 7 inch or 8 inches kong tablet ay mirror type. Huwag nyo nang bigyan ng issue kung kaliwa ba yung ginamit ko or kanan. Basta sinabi kong kaliwa, gawin nyo yung kaliwa. Kung kanan, kanan na. Huwag ninyo sabihin yung screen ninyo ay kanan, ginawa kong kaliwa. So, isa pa yan sa mga binabas. Hindi naman ang placement ng ating kamay ang importante. Ang importante dito yung pagpapagaling. Pag sinabi kong kaliwa, kung kanan naman sa inyong screen, gawin nyo yung kaliwa nyo. Kasi yun ang sinasabi ko. Hindi naman pwedeng sundin nyo yung sarili ninyo at hindi ninyo alam. Kung kanan, kanan ang gawin ninyo. Kasi sa screen lang ito, nagkakaroon ng diferensya. Kasi yung aking monitor ay minsan mirror type. Kasi dalawa yung ginagamit ko, hindi ko na alam kung alin doon sa dalawa ang mirror at saka yung isang type na klase ng camera. So gawin ninyo, kung sinabi kong kaliwa, kaliwa ang gawin ninyo, maski kanan yung nandyan sa inyong screen. Kasi importante dyan yung sinasabi ko. Hindi naman kayo ang gumagawa. Ini-educate ko lang kayo kung paano ninyo gawin at pagpapagaling sa sarili ninyo. Okay. So, natapos na natin itong kaliwa dahil ang kaliwa, thymus at saka spleen ay nasa kaliwa lang. Isa lang ang ating spleen nasa kaliwang parte ng katawan at ang ating thymus nasa kaliwa din. So, ang gagawin natin sa kanan, wala naman ditong spleen at saka thymus. Yun lang brain ang gagawin natin dito. Okay. Gagawin natin dito pressure point, steady pressure. Itong lima. Pressure point, steady pressure, steady pressure. Lahat to steady. Balik tayo dito. Press ikot ng 5 seconds. Balik ng 5 seconds. Ganun din dito, ikot 5 seconds. Balik.